Hola from Barcelona! Today, dadalhin ko kayo sa isang private food expo dito sa Terrassa, Spain. Malapit na kasi ang Pasko, kaya kailangan na namin ng ilang produkto. Excited na ako na tikman ang mga in-offer nila dito. Pero parang mas excited pala itong bunso kong si Jana. Kakapasok pa lang kasi namin, puno na kagad ang bibig niya.
Wow, Jana!
Dito nga kami para sa aming food business. Bukod kasi sa meat and pastry, nag-offer din kami ng ilang gourmet products. Ilang produkto na hindi nyo basta-basta makikita sa mga big supermarkets dito sa Spain. Naimbitahan kami ng aming supplier, ang Elia Seleccio, para tikman, silipin ang mga bagong produkto nila dito. Eat all you can kung gusto mo. Ikaw na lang talaga mahihiya. Libre lahat, pati wine, beers, at lahat ng beverages nila dito ay drink all you can din. Talagang binibaby nila ang kanilang mga kliyente. High quality products di lang from Spain ang ino-offer nila dito. From artisan cheeses, cured meats, organic oils, and specialty items na hindi mo makikita sa lahat ng stores. Ang kagandahan sa Food Expo na ito ay ang diversity. Pinagsasama-sama ni Elia Seleccio ang mga best products or distributors from all over Spain. So matatry mo talaga dito ang mga top quality products ng Spain. Perfect ito para sa aming food business kasi kailangan namin lumaban sa malalaking supermarkets. Kilala kasi ang store ng pamilya ko as artisanal, kaya hanggat maaari, top quality ang produktong pinipili namin. In short, pang mayaman. Char. So, etong advantage na meron ng tindahan ng asawa ko. Kaya din siguro sila nagtagal ng 115 years. Mas mahalaga kasi sa kanila ang quality over quantity. Kaya hanggang ngayon, tinatangkilik pa rin ng karamihan ang tindahan ng pamilya ko. Marami kaming tinikman, parang lugi nga sila dito. Ayun, nakikita nyo ba yon? Ganyan ang lechon nila dito. Cochinillo kung tawagin. Biik pa talaga. Dito naman ako nag-enjoy sa cured and pickled items dito. Marami din silang iba't ibang flavor ng cheeses. Naglalabasan ang mga ito, lalo na at magpapasko. Mga jams, honeys, at napakamamahal na truffle products. Ang sunod-sunod kong ipinapatikim kay Jaume. Hindi din mawawala ang Iberic ham sa mga handaan. Ito naman ang isa sa produkto na sinusuportahan ni Mister. Magkaibigan sila. Nagbebenta sila ng ginisang sibuyas at kamatis. Luto na. Perfect ito sa ilang dishes na ginagawa ni Chef Jaume sa tindahan. Kasi minamadali nito ang pagluluto niya. Ginagamit rin ito ng asawa ko minsan sa paggawa ng paella. Ito naman ang cecina, famous air-dried at salted meat na often galing sa Leon, Spain. Matamis na maalat, gawa ito sa baka, at sobrang nagustuhan ni Jana. Isinama namin ito sa listahan namin this year. Bukod sa maalat na produkto, ay meron din silang ilang desserts dito at candies na di pinalagpas ng mga anak ko. May panettone from Italy din. Natutuwa ako kasi palagi akong sinasama nitong hipag ko at asawa ko sa mga food expo para tulungan sila sa pagpili ng produkto. Marami akong natututunan at natitikman. Etong mga anak ko naman, batang-bata pa ay nagiging food critic na. Pagpasok nga pala, inabutan kami ng Christmas catalog. Marami pa daw kasing items ang hindi nila naipakita sa food expo na yan. Ayan nga, ang kapal. So pipili na lang kami.
Ready for Christmas!
Nag-lunch pa rin nga pala kami after namin doon sa isang restaurant na malapit lang din dito. Hindi rin kasi kumain itong hipag ko. Naumay na siguro.
Mama, saan ko may punta?
Nakalimutan ko magdala ng toys, kaya lipstick ang pinagtitripan ng mga anak ko. Umorder lang kami ng tigi-isang main course at hati-hati na rin sa dessert. So yun lang guys for today's video. Hanggang sa susunod. Adios!